A day in my life as a Oragon na napadpad sa Capiz. For today's video mga ka-Oragon. Hi mga ka-Oragon, masusukat na naman ang Bicolana sa pagpanday mga ka-Oragon. Ngayon nga pala ay gagawa ako ng kulungan ng baboy mga ka-Oragon dahil may gin-order kami na baboy, syempre urok. Ay magta-try ako mga ka-Oragon mag-alaga ng baboy. Kay malapit na namin makunin yung baboy mga ka-Oragon, wala pa kaming kulungan. Kaya eto yung ginawa ko ngayong araw. Gumawa ako ng kulungan ng aming baboy dahil wala ngang kulungan dito. At try natin na naman yung pagkapanday-panday ko mga ka-Oragon. Una ko nga palang ginawa dito mga ka-Oragon, naghukay ako ng pagtutusukan ko ng poste mga ka-Oragon. Pagkatapos ko niyang paghukay, lalagay ko na yung poste mga ka-Oragon. Pero yung posting nilagay ko, kawayan lang yun mga ka-Oragon. Nilagyan ko siya ng plastic para hindi siya masira, madabilis masira kasi may tubig nga yung aking pinaghuhukayan dyan mga ka-Oragon. Kayo na mag-adjust kasi di ako marunong magtagalog kung ano yun. At ito na, natayo ko na yung mga poste-poste niya mga ka-Oragon. Nalagyan ko na din ang pagpapakuan ko sa paikot-ikot dyan mga ka-Oragon. Ho, iwan ko kung ano sa Tagalog yan. Basta kayo na umintindi niyan mga ka-Oragon. At nilalagay ko na nga yung dingding niya <laughs> mga ka-Oragon. Ayan tuloy mga ka-Oragon, natatawa ako habang nagbo-voice over mga ka-Oragon kasi nga paputol-putol yung aking pagtatagalog dahil hindi ko alam yung ibang mga malalalim na mga Tagalog mga ka-Oragon. Eto na nga, nga pala yung dito na tayo sa ginagawa ko pala mga ka-Oragon. Naglalagay na pala ako dito ng dingding. Ewan ko kung ano sa Tagalog to, basta sa Bicol dingding to ah. Ayan, pinapakuan ko lang dyan. Dahil nga hindi, wala akong experience gumawa ng mga gantong kulungan ng baboy. Kaya ito, parang pinag-aralan ko lang talaga yan mga ka-Oragon, oh, di ba? At makikita natin mamaya kung ano kalalabasan nitong ginagawa ko mga ka-Oragon. Oh. Ito na nga, fast forward lang natin dahil medyo pabil- mabilis na matapos yung aking pagdidingding. Oh, konti na lang matatapos na mga ka-Oragon. Makikita natin kung ano ang kalalabasan, kung medyo maliit nga yung kulungan na nagawa ko mga ka-Oragon. Siguro sakto-sakto lang dito yung ano. Pero idik pa man mga ka-Oragon, kaya medyo ano, lakihan na lang natin ng konti pag nagutok ng baboy dyan sa loob mga ka-Oragon. Ah, di ba? Hindi pa yan mga ka-Oragon na papantay yung mga kawayan na nilagay ko dahil ipapantay ko pa yan mga ka-Oragon. Hindi pa yan finished. Eh, ilalagyan pa natin yan ng flooring mga ka-Oragon. O, di ba? Kay yung flooring niya sa loob may putik mga ka-Oragon, tapos mga crack, kailangan nating lagyan ulit ng flooring para ma Komportable yung ating idik na matutulog dyan mga kauragon, kay ba- baka puro na lapok yan pag di natin yan ginsimento mga kauragon. Oh. Hi, eto na, malapit na natin matapos mga kauragon yung aking kulungan. Pero hindi pa to ang final na itsura ng ano to mga kauragon dahil wala pa siyang bubong. Lalagyan ko pa yan ng bubong mga kauragon. May part one, part two pa yan mga kauragon. O, ito na yung kalalabasan niya mga kauragon. Thank you for watching.